Manok. Sobra kasi ito kanina. Hindi namin naubos, naligo kami sa may ilog. Malaki kasi yung kinatay ng papa ko. Yung mga kuha na papa ko, alaga na manok. Ayan, may mga paa pa. Ininit ko siya para kuhan, masarap yung sabaw. Ah, magandang gabi. So alas nuwebe na dito pero ginutom tayo. So kuha tayo ng plato dito. Kakain ako mga kabayan. So kain po tayo. Kumain man ako kanina marami. Marami pero ngayong gabi ginutom ako. Naalala ko may native pala dito na manok pa. Ito mayroon mga dito. Isda. Paksiw. Pag dito sa probinsya talaga kahit ano na lang kuwan mo, madaling lutuin. Nagsawa ko na din sa native na manok, isda na naman, gulay. Ayan. So kuha po tayo dito ng sabaw. Oh, napakasarap ng sabaw kasi hindi man to niya ginisa. Wala man to gigisa, parang pinakuluan niya lang. Tapos nagkuha, nag-oil ba sa taba ng manok. Ganyan lang magluto papa ko ng manok, hindi niya ginagisa. Ay, hindi lang ako sa paa, dito lang ako sa mga kuwan. Ayan. Ayan, may dahon ng sili ito. Dahon sili, tapos yun may kuwan, parang ano yung gabi, bisol. Tapos papaya. Ah, kain po tayo mga kabayan. Napakatamis ng sabaw nitong kuwan. Native. Yung papaya. Hmm, wala na yung mga laman loob eh. Yun ang paborito ko. Maubos. Mabilis na ubos. Yan, sabaw tayo. Yan po, kain po tayo. Ah, sarap kasi ito pag native. Yan, magandang gabi po. Ah, hindi ko alam kung anong oras ko makakatulog dahil nagutom ako bigla. May bayabas pa dito, native na bayabas. Hindi na kinain. Ayan. Ay, si brother, kailan ka pa dyan sa uh, Green? Ah, sa Greenland? Ka, kailan ka pa dyan sa Greenland? Dito po ako sa Pilipinas. Nagbakasyon po ako. Nung March twenty-four po ako umalis ng Greenland. Ah, eh, March. April twenty-four, tapos twenty-seven ako dumating dito, April twenty-seven. Kain po tayo? Hmm? Ang sarap ng sabaw ng native, matamis. Hmm. Tapos meron siyang papaya. Ito, papaya. Naging yellow yung kulay ng sabaw sa manok. Sa taba.
Hmm. May dahon pa ng sili ng kwan. Dahon sili. Ang labuyo. Oh. Kain po tayo mga kabayan. Hapunan ko pa to kasi ang dami ng kain ko kanina.
Hindi maldita Pag ako'y butang. Lami kay kong motor.
Niluan na yung, yung gabi. Si Prudencio Baluro. Salamat brother, sarap ng ulam mo. Kain po tayo. Dire ko Bisaya karon no, si Jansky Computer. Ah, malapit lang pala tayo. Ah, biyahe siguro mga isang oras kalahati. Henyo de la Cruz daw. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po. Kain po tayo.
Balik-balik.
Native na manok po. Ito alaga ng papa ko.
Ay, ako sa iyang computer. Pagkirada.
Marami kasi siyang alaga. Pero, pero hinuhuli niya ito pagka gabi niya hulihin kasi pag araw mahirap. Hmm. Si Mark Jason. Idol pa shout out po Mark Jason na sam ng Sapang Palay, Bulacan. Shout out sa iyo Mark Jason. Salamat po sa panonood sa tanga Bulacan dyan. Palay Bulacan daw. Mga Bulakenyo. Shout out po sa inyo. Masarap po itong native, malasa. Hmm. Si Lloyd Lim, shout out those watching from Ghana, Africa. Shout out po sa mga taga Africa dyan, Ghana, sa mga O F W din dyan, no. Kahit saan na lugar, no, may mga Pilipino pa rin. Kain po tayo. Lloyd, Lloyd Lim, shout out sa inyo. Kumusta naman po dyan sa Africa? Matamis yung sabaw. Alas nuwebe trenta na, baka nantok na ako pero nag sarap kumain, gutom. <laughs> Sobrang init no sa si Lloyd Lim. Parang Pilipinas din, no? Kasi Asia, sunod yun Africa. May, may winter din ba sa Africa? Meron bang taglamig na buwan? Lloyd Lim, Linggo basketball ng Filipino community. Ah, okay po. May mayroon pa ng basketball ng mga Filipino community dyan. Kasi gaya sa Saudi, kahit mainit may taglamig sila eh.
Unsa man ito nga
Pag December, February, hanggang February, malamig sa Saudi.
Ano sila?
Si G, G Diaris, shout out po sa inyo. Hi po, si Diaris. Dito walang taglamig. Ah, walang taglamig dyan. Mahirap pala dyan. Kasi sa Saudi kahit mainit, may taglamig sila. Umiyak yung anak ko, hinahanap ko.
Ay, mami na kita.
Yung subscriber, shout out po sa inyo. Salamat po sa pag-subscribe.
Mami kita mami.
Yung anak ko.
Kita kay mami.
Ha? Kaon ko?
Imo siya.
Ha?
Dahil siya sa imo.
Hmm.
Diba? Hindi ko siya kay mami. Galive si Papa.
Oh!
Ah, wala, wala. Papa gali siya.
Iyak yung anak ko.
Bebe.
Tulog ko na na eh.
Tugo na guro. Ihugawan ko man. Kay Papa. Ay, wala pa yung tao, Papa mo da.
Hindi na lang eh. Migda na lang ta eh. Migda na lang kami eh. Ha? Mm. Iyak na yung anak ko. Maiga na lang. <laughs> Hahanap ako. Hatid ko muna sa kwarto. Hindi pa ako natapos kain.
Hmm?
Hindi pa natapos kain kasi umiyak na si Maya.
Single dad.
Na.
Galive si Kuya, nagkasapaw siya.
Ala.
Ito, hindi man siya masugot diri.
Ay, gara gid na siya man. <gasps> Nag-cry di ay ka?
Kay magtan-aw daw kami og oh.
O, diri oh.
Ay, kawawa.
Hindi po siya gusto sa imo nga cellphone.
Dili po siya.
Kay Papa niya ginagawa.
Bye-bye na. Hello.
Ayan,
Hello po. Mag-out muna ako kasi umiyak yung anak ko. <laughs> Nahanap ako. Si Babay magpadidi.
Love.
Bibi muna. Ah, sige po, hanggang dito na lang po muna yung video ko kasi umiyak yung anak ko. Hinahanap ako, hindi ako natapos kain. Ayaw, ayaw umiwalay na sa akin. Lagi ako hinahanap. Oh, say bye na bye. See you. See you. Kiss, kiss. Kiss. Hmm, sige, bye-bye po. Sinsya na po <laughs> yung anak ko umiyak kasi.